Ah, peace, hello mga kaibigan, <laughs> mga viewers. Still kasama ko sila Swerte, ano, ako naman po si Rodel's T V, ano. Welcome po sa aming vlog ngayon dito sa San Andres, Malate, Manila.
Malate, Manila.
Okay, dito po namin pagpapatuloy yung aming kalye survey. Same content po kami ngayon dahil ito po yung pinakamatunog ngayon. Eh. Yung pong uh, midterm election, ayan po siya.
Ito po. Pamimilian.
Oo, ang pagpipilian po si sa mga top aspiring uh, candidate ano for senator ano, si former P R R D, former Sonny, former Senator Sonny Trillanes, former Senator Leila de Lima, Attorney Chel Diokno at si Attorney Colmenares.
Trillanes. Attorney Nicole Merale.
Samahan niyo po kami ni La Suerte dito dahil maghahanap na kami ng may interview.
Puntahan po namin ang palengke.
Diretso na po tayo sa video. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano? Ito, may makakausap tayong isang kuya, ano?
May nako, kamera na kami isa.
Okay. Bro, ako si Kuya Rodel, ano? Welcome sa Rodel's T V and La Suerte Channel, ano?
At La Suerte Channel po. Welcome sa La Suerte Channel po yan.
Okay. Andito, dito sa ginagawa namin, ang tawag dito, Kalye Survey para sa midterm election next year, May twenty twenty-five.
Hmm.
Ngayon, ito yung mga malalakas na aspirant for senatorial, ano? Ito, number one, kahit matanda na, marami nag-aamuki sa kanya na, luma, na lumaban siya. Former P R R D or Tatay Digong.
Oo.
Pangalawa, si former Senator Sonny Trillanes. Pangatlo, si former Senator Leila de Lima.
Ayan po kuya, pamimilian.
Pang-apat, si Attorney Chel Diokno. Panglima, si Attorney Neri Colmenares. Pinakatanong, sino ang napupusuan mo at iboboto mo sa kanilang lima?
Sa edad ko kasi ang naabutan ko si ano talaga si number one, former ano, President Rodrigo Duterte.
Roa Duterte.
Ah, tama po.
Naabutan mo yan nung presidente siya?
Ah, yung oo, yung mga nagawa niya naabutan ko, yung mga iba kasi halos hindi ko pa masyadong na-appreciate yung mga ginawa nila, eh.
Oo.
Kay Duterte talaga ako na ano.
So recorded, Duterte ka talaga.
Shh. Oo.
Opo.
Duterte ka. Pero ano yung idadagdag mo pa kay Tatay Digong? Kasi marami na din nagsabi, Tatay Digong daw talaga eh.
Oo, tuloy niya lang yung mga ano, yung mga plano niya pati lalo yung sa anti-droga, yung mga oo.
Oo. Ituloy lang niya. So, final na tanong, Tatay Digong.
Opo.
Okay.
Recorded.
Ngayon, inaalaw ka namin na sulatan mo.
Magsulat po.
Guhitan mo.
Pwede lang ka rito kuya.
Tataraan, tataraan lang.
Oo. Ayan, yan, yan.
Para maguhit lang.
Tatay Digong. Okay.
Yeah.
one zero na kaagad. Okay.
Sir, anong pangalan mo, sir?
Carl po, Carl.
Bro, thank you ha. Carl.
Carl, thank you, Sir Carl, ha?
Sige po, sige po.
Thank you, thank you.
Ingat po kayo.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, lulusubin po namin dito sa Malate, San Andres, yung prutasan, ano. Dito kami. Tara, tara bro.
Ha?
Okay. Hello mga ate, mawalang galang, mawalang galang na po. Ate, harap ka.
Magandang hapon. Mas maganda pa kami sa hapon.
Oh, ako po si ako po si Kuya Rodel.
At La Suerte Channel po ito.
Ate, tabi ka na. Yan, para kita kayo. Oh, welcome po sa Rodel's T V and La Suerte Channel, ano.
Yan. La Suerte Channel. Manood lang po kayo.
Hello, sige, ipapalo ko na rin kayo.
Ito po ngayon, ano. Kasi medyo malapit na po yung midterm election. Next year na yun, May twenty twenty-five.
Ang pamimili niyo po ay andito.
Oo.
Sulat na.
Nagdala na kami ng pamimilian ninyo, ano.
Okay, ito po yung pinakatanong. Malakas ang tunog kahit matanda na ha. Marami nag-aamuki na lumaban ulit. Si former P R R D or Tatay Digong. Pangalawa, si former Senator Sonny Trillanes, former Senator Leila de Lima, Attorney Chel Diokno, at saka si Attorney Neri Colmenares. Pinakatanong, sa limang yan na tinura namin, sino yung nasa puso nyo at ibuboto nyo? Ikaw mo,
Isa lang po.
Si Duterte.
ate, ikaw. Duterte. Ikaw po, ate.
Kayo po, ate.
Duterte din po.
Okay.
Bakit naman po?
Bakit?
Kasi parang maganda naman siya mag-ano sa sa atin sa dito sa sa panlalakad sa buong Pilipinas, yun lang ang masabi ko.
Pamamalakad. Uh, sa tingin nyo po ba, pag, kasi yun, sinasabi mo, nung presidente siya, marami siya nagawa.
Opo, oo.
Sa tingin nyo po ba, pagka siya naging senador, marami din siya magagawa?
Siguro nga po kasi ma matulungin din sa Pilipino, sa mga ano, sa mga kapwa niya.
Ano po ba yung ginawa ni former uh, President Rodrigo Roa Duterte nung siya ay presidente na hindi mo malilimutan?
So talagang P R D.
Yung sa mga drugs.
Drugs.
Ah, drugs talaga ah.
Ay, talaga po. Bakit po ba ngayon? I-follow up ko ng question ano, bumalik po ba o hindi naman?
Medyo.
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 Medyo. Ah, talaga. So may nakikita na ulit kayong zombie?
Marami.
Marami.
Marami. <laughs>
Oh, may pupuntahan kami ah.
Ay, hindi, hindi, hindi po yan.
Ah.
Ate, o ikaw naman, bakit po?
Hindi, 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 hindi.
Tabi po ate, ate. Bakit si P R R D ang napili nyo?
Si President Duterte kasi medyo luminaw yung ano,
Oo. Yung
yung drugs.
Ah,
Ngayon, medyo
luminaw na paano, medyo
wala.
tumumal.
Ah, tumama.
<laughs>
ah, tumumal. Okay. Nung siya ang namumuno, sa tingin mo ba pag siya senador na, may pagpapatuloy niya yun?
Opo.
War on drugs?
Sana nga, wala na.
Sana.
Oo.
Oo.
Oo, kasi sa tingin ko ngayon, mas ma
So, sige po.
Mas malala.
mas matumal yung paninda namin eh kaysa iba. <laughs>
<laughs> Mas mabenta sila.
Oo, mas mabenta sila, kami matumal.
Ganun. <laughs> Si ate komedyante ha. Okay, ito po.
Joke lang sa mga natamaan, joke lang yun.
Uh, uh, fi- fi- final, final. Ano po yung gusto nyong idagdag dahil si P R R D napili nyo?
Sana nga kung si President Duterte ang magiging senator, sana nga medyo anuhan naman natin yung bigas.
Oo.
Kasi pababain ng
Anuhin? Pababain?
Mababain.
konti. Kasi sinabi
Bakit wala pa ba ngayon twenty pesos?
Wala pa po.
kasi ni B B M na may tagbi twenty ngayon, twenty ang one-fourth.
President.
<laughs> Pa, ate, kayo ang nagsabi niyan ha. <laughs> Okay po, okay po.
Oo.
<laughs> Mayroon pong gustong idagdag o wala na?
Diba? Oo. Marami.
Ano pa? <laughs> Sige.
Kasi may owner 'to sir na ano.
Oo. President ha, Papuntahan ako dito.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Hindi, tama naman yun, eh, kasi siya naman
Oo.
Oh, kasi,
nagsabi dati na
Oo.
kasi hindi, hindi naman
gagawin niya tag bente isang
Oo.
lahat ng mga
kilo.
Oo.
mamamayang Pilipino kaya mag-provide ng pang-araw-araw ng pangbili ng pang ano,
Oo. Oo.
Bigas.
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 Oo.
O kaga-, kagaya sa amin mga simpleng ano lang, Mahirapan mag-budget sa ano.
Nung bang panahon ni Tatay Digong, mas mura ba ang bigas o sa panahon ni P B B M?
Medyo, medyo.
Med- medyo mas mura. May kon- nakokontrol, ano?
Sobra.
Okay.
Halos ano.
Oo.
Kasi dati mayroon ka pang mabibiling forty-five, forty.
Oo.
Ngayon wala.
Ngayon wala.
Ngayon, magkano ang pinakamababa ngayon?
fifty-eight,
fifty-eight.
fifty-seven, sixty-five, seventy.
Hanggang sixty. Ay talaga, parang malagkit na, ano?
<laughs> sixty-eight.
Oo.
Oo.
So, ito po, ano pong bayan nyo?
Bohol, shout out sa mga taga Bohol dyan.
Ikaw, ate?
Lalo-lalo na sa aking mga ano.
Shoutout po.
Bacolod, sa
Shoutout kayo.
Bacolod. Shout out
Capiz,
Mag-shoutout kayo, ate.
po sa mga taga Bohol at Bacolod.
dalawa.
Ate, sa inyong dalawa ha, maraming maraming salamat ha.
Oo, sa Capiz.
Salamat po, ate. Kayo po
Salamat po.
Okay.
Shout out sa taga
magsusulat ng napili niyo.
Ay, ito po,
Capiz.
Para parehas.
nalimutan namin. Palibasa ang napili nyo ay si Tatay Digong. Kayo po ang magsulat para makita ng aming mga
Kayo po magguguhit.
Check mo lang, check mo lang.
viewers, ano. Oo.
Saan na ba dito?
Ayan po,
Ayan, dito po.
Ito, number one.
isa sa harapan. Oo.
Ito ba yon?
Oh, guhitan
Yeah.
Opo, guhit lang po kayo, guhit.
nyo lang po, ganyan din po, ganyan. Okay, ikaw ate.
Kaya din natin.
Oo.
Si ate. Okay.
Ayan, three zero ka agad.
Ayan po.
Ako ganyan dito.
Okay. Thank you very much po ha.
Sige po.
Kaya appreciate it. Isa rito.
Isang kuya, no?
Na interview ni Bro Rodel.
Ito po. Ah, mga, ito po yung mga interview natin, yung mga simpa, lumalaban ng parehas tapos simpleng uh, hanap buhay, ano.
Ayan, ang hanap buhay nila talagang marangal na hanap buhay ito.
Pero may kita. Diba? Halika na. Dito po sa aming content ngayon, ano. Kuya, walang galang na po, ano. Ako po si Kuya Rodel. Welcome sa Rodel's T V. Ikaw, bro.
At La Swerte Channel, kuya. Opo.
Okay, La Swerte Channel, ano. Ito po yung tanong namin, ano, kasi malapit na yung ating midterm election next year, May twenty twenty-five. So bubuto ulit tayo ng labing dalawang senador, ano.
Ito po mamimilian nyo.
Oo. Pero ito po yung mga malalakas na aspirant, ano. Kahit matanda na, marami sa kanya nag-aamuki na lumaban ulit. Si former P R R D or Tatay Digong. Pangalawa, si former Senator Sonny Trillanes, former Senator Leila de Lima, si Attorney Chel Diokno at saka si Attorney Neri Colmenares. Eh, ang pinakatanong po ito, sino po yung ibuboto niyo at napupusuan niyo sa lima?
Isa lang po.
Ah, si ano sir, si Trillanes.
Trillanes.
Trillanes. Bakit naman po?
Eh, medyo matapang yan sa ano eh, sa Senado.
Matapang?
Oh, medyo
Kagaya po ng ano yung tapang niya?
Parang Duterte rin.
maano siya sa ano, sa mga kurap.
Ah, yun, no.
Lumalaban sa mga kurap.
Oo, oh, para
Okay. Ano po yung gusto niyo idagdag, sir?
ayan lang po.
Yan lang po. Okay.
Oh, shout out. Gusto mo mag-shout out?
Ano pong bayan nila? Anong lugar niyo?
Bohol.
Bohol.
Oh, shout out ka sa mga taga-Bohol. Sino kilala mo ron?
Okay, shout out sa lahat ng mga taga Bohol, ano? Eto, balik tayo dito.
Ano pangalan mo, kuya? Ano pangalan mo?
Richard.
Okay.
Oh, shout out sa mga kamag-anak ni Richard sa Bohol.
Bro, ah.
Richard Gomez.
Okay, okay. Oo. Eto.
Dahil may napili kayo, kayo po magsusulat.
Oo. Kuya, pakisulatan niyo po, ano? Lagyan niyo po ng ano lang, ng kagaya nito, ganito, ganito.
Guhit. Guhit.
Bohol lang.
Sige, para.
Sane, opo.
Oh.
Sane, Trillanes, ang napili nyo.
Okay.
Ayan, salamat po.
Okay po. Okay.
Ito po ang bahay ni Kuya.
Hindi, dito tayo kay ano, dito sa dalawang ano, kuya, ano, dito sa dalawang kumakain.
Puro sa Malate.
Bro, halika mo, dito, lapit ka. Eh, ikaw, sir. Ano pangalan nila?
James Paulo Luis, okay. Halika, ano, <laughs> gusto mo ba? Ayaw mo? Ayaw mo. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito meron pa kami nakitang taga dito sa San Andres Malate, ano.
Ayun, may nakita kami ngayon. May interview rito.
Bro, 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 mawalang galang na. Ako si Kuya Rodel mo, ano. Welcome sa Rodel's T V at Las Swerte Channel.
Las Swerte Channel.
Ito kasi malapit na yung ating midterm election, ano. So gaganapin niya next year,
Yeah.
May twenty twenty-five. Labing dalawang senador ulit ang ibubuto natin. Botante ka na ba?
Yes po.
O, ano pangalan mo?
Sino gusto mo sa mga bago?
Giancarlo Mortera.
Ha?
Giancarlo po.
Eh, Carlo Mortela. Okay. Ito yung pinakatanong.
Mortera.
Sa midterm election, merong limang malalakas na kandidato, ano?
Ito, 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 mamimili mo yan.
Oo. Ayan, pipili ka dyan. Ang unang-una, si former P R R D, Tatay Digong. Pangalawa, former Senator Sonny Trillanes. Pangatlo, former Senator Leila de Lima. Pang-apat, Attorney Chel Diokno. Panglima, si Attorney Neri Colmenares. Kung ikaw ang tatanungin, sino sa kanilang lima?
F P R D.
P R R D, Tatay Digong.
Bakit naman?
Oh, bakit?
Bakit?
Para mabawasan yung mga adik.
Ah, <laughs> talaga ang answer.
Bakit? Nagbalikan ba ngayon? Tingin ka sa camera, tingin ka sa amin.
Para mabawasan lang po.
Iwasan mga adik.
Para mabawasan lang. Oh.
Para umayos lang.
Oh, bumalik ba yung mga zombie?
Hindi naman.
<laughs> Ano ang gusto mo idagdag dahil napili mo si Tatay Digong? Ha?
Gusto ko maging kandidato ulit.
Ano yung gusto mo idagdag?
Ano, isa. Ulit. Pag bumalik siya, ba, anong idagdag?
So, is Ah, okay. So ito, napili mo si Tatay Digong, inaalaw ka namin, sulatan siya.
Ah, gusto mo bumalik. Ikaw magsusulat. Guhit lang, sir.
Okay, guhit lang, guhit lang.
Ayan. O, wala ka man shoutout?
Okay.
Wala ka man shoutout?
Okay.
Wala na po, okay na po. Shoutout sa lahat kila Brothers.
Anong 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 province? Anong province?
Pampanga.
Pampanga. Shout out sa lahat ng mga taga Pampanga.
O, Pampanga, shoutout sa inyo lahat.
Shoutout sa lahat kila Brothers.
Okay.
Lahat kila.
Okay. Thank you, thank you.
Shoutout po kami ng Kalye Survey.
Okay po, thank you.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano? Ate, mawalang galang na po, ano? Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V and La Suerte Channel po, ano?
At Las Swerte Channel.
Mga YouTuber po kami. Ngayon po ate, ito, medyo maingay. Malapit na po yung, oh, baba, medyo malapit na po yung ating midterm election, ano?
Medyo lakasan niyo yung boses niyo, ano.
Kami po yung nagkakandak ng mga, isa kami sa mga nagkakandak ng kalye survey po, ano? So ito po yung malalakas ang pangalan, yung mga aspirant pagka-senador. Ano? Unang-una po si former P R R D, so Tatay Digong.
Ayan po. Ayan po.
Pangalawa po, si former Senator Sin-, So-, Sonny Trillanes, former Senator Leila de Lima, Attorney Chel Diokno, at saka si Attorney Neri Colmenares. Kung papipiliin ka po, sino po sa kanila ang iboboto at nasa puso mo, ate?
Duterte.
Bakit naman po?
Ay, napatino niya ng drugs eh, di ba? Di ba, na, talagang luminis, talagang maraming na, malaki ang nawala, di ba?
Ah, talaga po siya. Talaga namang, yun ang panawagan talaga po.
Oo.
Nakarami namin yung interview eh.
Tsaka, mas sinusunod siya ng mga tao talaga eh, di ba?
Sana tumakbo ulit ako.
Ah, uh, gusto ko si Duterte.
Uh, meron ka pong gustong idagdag, ate?
Ah, si ano,
Si Leila de Lima ba yan?
<laughs> Pero ang pero ang bet mo po talaga si ano, yung isa lang, yung
Magkalaban yan.
Oo.
isa lang, si
Isa lang.
O si ano,
Duterte.
Duterte.
hindi kasi si Leila de Lima, kaya sinabi kong ano yan, matapang din eh, matapang.
Oo. Matapang din.
Oh.
Pero sa dalawa po,
Pero mas gusto ko talaga si Duterte, and the best sa akin.
eto po. Eto po, pinapayagan ka po namin na sulatan yung aming ano, tally board, ano?
Magsulat lang. Kayo po magsusulat po para, para hindi
Ayan po.
Saan?
kami pagbintangan na bias.
Ayan pong P R R D.
To, to, to.
Hindi po, guhit lang, guhit lang po kayo dyan isa.
Ah, dito po. Wait lang kayo. Okay.
Wala ka pong shout out eh.
Thank you. Ano pong province?
Sasabihin ko, Duterte, tumakbo ka ulit. <laughs>
Ayun. <laughs> Thank you po ate.
<laughs> Ganun mo. Thank you, ate. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano? Ito po, may napanood po kaming isang, ay may i-interview kami isang kuya, no? Kuya, mawalang galang na po. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V and
La Swerte Channel kuya.
La Swerte Channel po, ano, mga vlogger po kami. Ngayon, ang tawag dito sa ginagawa namin, Kalye Survey.
Okay po.
Ito po, ang tanong, malapit na ang ating midterm election, ano, next year, May twenty twenty-five. Ito po yung limang malalakas na lalaban. Kahit matanda na, marami sa kanya nag-aamuki na lumaban. Si Tatay Digong, former P R R D. Pangalawa, si former Senator Sonny Trillanes, former Senator Leila de Lima, Attorney Chel Diokno at saka si Neri Colmenares. Ito po yung pinakatanong. Sino ang ibuboto nyo at nasa puso nyo?
Si Digong po.
Bakit po?
Magaling po siya nung maging presidente siya eh.
Nung presidente siya, pero ang pinag-uusapan po natin ngayon ay senador, ha?
Senator yan.
Oo. Kung sakali pong lumabas siyang senador, ano yung pwede mong sabihin sa kanya? Maaari ba niya ipagpatuloy yung nasimulan niya?
Oo, pare po.
Okay.
So, Digong po tayo. P R R D.
Digong ka po. Okay po. Ano po yung gusto niyo idagdag, kuya?
Okay po kuya.
Wala na, yun lang po.
Wala na, okay. Ngayon po, pinahihintulutan ka namin sulatan ng aming tally board, ano? Ayan po, guhit lang.
Guhit lang po.
Ayan, si kuya.
Kaya po, ano pangalan niyo kuya?
Ayan po.
Romel po.
Kuya Romel.
Okay, Romel, salamat po.
Anong probinsya po ni Kuya Romel?
Pampanga po.
Shout out sa mga taga Pampanga.
Shout out sa mga taga Pampanga. Okay, thank you.
Last kay Romel.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito may nakita pa tayong dalawang kuya, no?
Ayan, may nakita naman kami, dalawa.
Lapitan natin, bro.
Okay na.
Mawalang galang na po sa inyong dalawa, no? Welcome po sa Rodel's T V and La Swerte Channel, ano?
La Swerte Channel. Kayo po si?
Obet.
Obet.
Kayo po?
G-Boy.
G-Boy.
J-Poy.
Ah, good afternoon po, Mang Obet and G-Boy.
Okay. Uh, magandang hapon sa inyong dalawa, no? Ganito kasi malapit na yung ating midterm election. Boboto ulit tayo next year, May twenty twenty-five. Labing dalawang senador, ano?
Ah.
Ito yung malalakas ang tunog. Former P R R D, Tatay Digong.
Ah.
Former Senator Sonny Trillanes, former Senator Leila de Lima, Attorney Chel Diokno at saka si Attorney Neri Colmenares. Ngayon, kung papipiliin kayo, sino yung nasa puso nyo at iboboto nyo?
Ito po yan.
Ikaw muna.
Para sa akin si Rodrigo Duterte.
Ay, ito.
Okay.
Kayo po, Kuya Obet.
Ako rin po, si dating presidente.
Ikaw, kuya. Ganon din. Okay, pangalawang tanong, bakit naman, kuya?
Eh, maganda kasi yung pamalakad niya dati kahit ano, kahit pandemic na paayahon niya yung Pilipinas.
Mga murang bilhin kahit pandemic.
Oo. Oo.
So, talagang gusto natin maging senator.
Oo.
Oo.
Okay.
Maganda.
Ikaw, kuya, bakit naman si P R R D?
Maganda kasi yung mga dati, pag lumalabas ka sa gabi, safe ka.
Ngayon nakikita ko marami ng riot, mga bata pa eh.
Oh. Riot?
Hmm, oo, mga kabataan.
Talaga? Grabe.
Dati wala yun dito eh.
<laughs> Wala dati. Oh, medyo may disiplina po sa gobyerno, ano? Ngayon po ba, sa tingin nyo lang ha, sa tingin nyo lang, opinion nyo lang, medyo maluwag po ba?
Parang.
Parang. Okay, meron po kayong gustong idagdag.
Shout out. Baka mag-shout out.
Dahil lang napili nyo si, ano, si Tatay Digong.
Number one po yan si ano eh.
Okay. Ngayon kuya, ano, napili nyo si Tatay Digong, ano, ia-allow namin kayo na sugu- suguhitan, ano.
Kaya po magsusulat dito po. Paiguhit lang po yung ano niyan.
Eto po. Para makita ng ating mga ano.
Yung number one, P R R D yan.
Ayan po. Okay. Si kuya naman. Ayan.
Duterte.
Ayan po.
Hindi po, hindi. Sa amin.
Yan, si Tatay Digong po napili nyo.
Ah, dito. Ah, P R R D yan.
Ayan. Okay. Sa inyo pong dalawa, no? Thank you very much.
Salamat po kaya.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano? Ito po, still kasama ko si Las Swerte Channel. Ako naman po si Rodel T V, ano? At uh, yan po, natapos na po yung aming interview dito sa Barangay San Andres, Malate, Manila, ano? Sa aming kalye survey. Nawa po, yung aming mga kalye survey, tutukan nyo po, subaybayan nyo po dahil talagang mawiwili kayo dahil gagawin namin iba-iba yung aming content, ano? And isa pa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel and God bless you po sa inyong lahat and uh, thank you very much.